Andito uli kami sa Taytay, gawa ng uh, September first ngayon. Nagtitingin-tingin kami ng magagandang uh,
Mga pwede naming pang negosyo, pwede ring
negosyo, pwede pang regalo sa mga...
oh, ngayon mga darating na Pasko, maganda talaga mag-ano ngayon. Ito po yung update sa Taytay. Ah, araw po ngayon ng Biyernes. Pero sana kahapon kami babiyahe ng Huwebes, yun nga po maulan po kahapon. Kaya ngayon po kami nagbiyahe. Iilan lamang po ngayon ang bukas dito. Tara.
Pero bukas po, ah, sa mga gustong pumunta, marami ho dito, bukas ho sila lahat.
Okay, samahan nyo rin po kami sa mga iba pang pupuntahan po natin lugar dito sa Taytay. Lakad-lakad tayo, maghahanap pa tayo ng mga iba pa na pwede nating ano, ipandadagdag po natin sa ating mga ano, ah, pwedeng pang negosyo natin. Andito po tayo sa loob ng Taytay Grand Tiangge. Loob ng Taytay Grand Tiangge sa school number five four zero, meron silang thirty-five pesos. Ganda rin ito. Meron siyang pocket.
Ayan. Ayan, namimili ngayon si Missus ng tokong.
So, thirty-five pesos. Marami ditong pagpipilian.
Ayan po, ang dami nilang stocks, oh. Dito lang po yan sa Taytay Grand Tiangge, five three nine five forty.
Sa Taytay Grand Tiangge, five four zero.
Dito, dito yan sa Pasilyo nineteen. Ayan, meron sila twenty-five shorts, thirty-five with pocket. Ayan.
Pwede na ito, thirty-five pesos. Eh.
Yan, thirty-five pesos lang po. Maraming pagpipilian.
Bulsa. Ito yung mga napili natin.
Yan yung napili ni Missus
Ang lamig ng kulay nito.
one hundred.
Magkano daw siya pa?
one hundred. Dress ng bata.
Ayan po sila kay, yung mga bit-bit po niya.
Hello.
Yan, ganito po sa Taytay, talagang magtsatsaga-tsaga po tayo ng ating mga ano. Dito po yung sa loob ng Taytay Grand Tiangge. Update po tayo. Taytay Grand Tiangge, ah, malapit sa tapat siya ng P J C tsaka E M F.
At sa E M F.
Ah, dito po, ah, tiyaga-tiyaga lamang po ang ating paghahanap ng mga gusto po nating ano, bilhin ng mga pang pwedeng pang O O T D, mga trendy.
Andito na po lahat.
Kompleto po lahat dito. Ang ganito po, magta magkano pa yung two hundred. Chalis po ang fabric niya. Ang ganda po, oh, chalis. Oh. Gaganda. Sa loob ng Taytay Grand Tiangge. Ayan, nakakatatapos lamang po namin ah, mamili po dito sa Taytay. Ano, ngayon naman po ipupunta po kami ngayon sa Antipolo, sa bahay po ni ng kapatid po ni Lakay. Ayan.